Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. KA.Doming po. Uh, mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa aircon. Tara po, puntahan na natin. Ah, ito po yung lilinisin nating aircon. Um, kahit parehas po sila ng aircon, yung una kong uh, lininis, hindi po sila parehas na ito po kasi inverter, yung isa po non-inverter. Uh, kahit may video na po ako nung isa, eh, i-share ko pa rin po sa inyo ito dahil hindi naman po sila parehas. Para meron po kayong idea kung paano po. Uh, kalasin na po natin. Uh, ito po yung gagamitin nating uh, gamit panglinis. Ito po yung sabon pong ginamit ko ngayon ay itong Glow. Pwede rin po itong panglinis ng aircon. Kahit anong sabon naman po pwede. Uh, paintbrush po. Gagamit din po tayo ng paintbrush. Hindi po tayo magpipintura. Gagamitin lang po natin itong panlinis. Uh, pliers po. Mahabang screw. Tsaka Gis ten millimeter. At baka sakaling magamit itong uh, mini na combination na screw. Yan. At itong pinaka-importante sa akin, pampabilis ng trabaho, Ingco. Yan. At ito ring super spray. Ayan o. Super spray po. Importante po yan. Yan. Buksan na natin.
Uh, ito po yung sinasabi ko po sa inyong uh, hindi po sila parehas. Inverter po ito, kaya napakarami po itong laman na electronics. Kaya ito po yung sinasabi ko sa inyo na mahirap po itong linisin dahil ito po ay inverter. Marami pong electronics component to. Minsan po kahit sa sensor lang ay pwedeng masira ang aircon o hindi mo na siya magamit dahil meron siyang error code. Kaya ito po, pag naglinis po kayo dito, eh, siguraduhin nyo lang po na hindi po mababasa yung kanyang mga parts. Pag nabasa po yun, pwede po siyang mag-error code. Pati yung mga kanyang sensor, eh, wag nyo na pong tanggalin yung iba pong sensor na kahit hindi naman po uh, dapat tanggalan para hindi po siya mag-error code. Pakita pa po yung iba, no? Uh, ito pa po yung mga iba. Puro ano po to, no? Mga electronics po ito, kaya di po ito katulad ng non-inverter. Ito po talaga, eh, marami po itong laman na pang electronics o electronics mismo. Yan. Ayan din po, naglalaman din po yan ng mga electronics component o parts. Ito po, ibabalot ko na lang po yan ng plastic para hindi po yan mabasa pagka nag-spray ako. At ito pong kanyang sensor, yan. Uh, sensor po yan. Hindi ko na po yan uh, tatanggalin. Uh, ihilagan ko na lang po yan sa aking pang-spray. Maselan din po kasi yan pagka saka uh, pagka binunot mo, pwede rin siyang uh, masira, kaya hindi ko na lang bubunutin. Uh, hayaan ko na lang siyang ganyan, tapos magi-spray na lang ako, iilagan ko na lang yan. Yan. Tapos ito ring iba na parts. Ito. Yan. Ibabalot ko na rin din yan ng plastic. Uh, hindi ko na rin yan bubunutin. Yan.
Hindi ko na yan bubunutin, ipa-plastic ko na lang agad para hindi na lang ako magkaroon ng problema sa error code. Pagka kasi sa kakabunot, baka kasi magka-error code pa pagka mali yung pagkalagay mo. Yan, balot ko na. Ito po, naibalot ko na po yung mga pwedeng mabasa sa pag-spray ko. Yan, binalot ko na po silang lahat para pagka nag-spray ka, hindi sila mababasa. Uh, siguraduhin nyo rin po na matibay po o mahigpit ang pagkakalagay ng plastic. Uh, kasi po pag nag-spray ka dyan, pwedeng matanggal yan dahil sa pressure. Yan. Ito pa po yung mga masase masaselang bahagi po ng aircon. Ito pong kanyang mga sensor. Yan o. Ang dami pong sensor niyan. Kaya mas maganda po talaga, uh, huwag nyo na pong baklasin yan. Baka magka-error code pa po. Yan. Uh, ipapakita ko lang po sa inyo itong kanyang condenser fan na hindi ko po matanggal. Hindi ko po kasi yan matanggal. Kinain na po yan ng kalawang. Uh, natanggal na po natin yung kanyang lock. Ito, natanggal na po natin yan, pero hindi pa rin po natin matanggal ang, ang kanyang healthy sa shafting. Pinukpok ko na po yan, pero hindi ko pa rin po siya matanggal. Ang gagawin ko na lang po, <clears throat> excuse me po, ang gagawin ko na lang po, ay i-sprayan ko na lang po siya na hindi ito tinatanggal. Ay, ayaw ko naman pong masyadong puwersahin, baka po kasi masira naman. Kaya ang gagawin ko na lang po ay i-sprayan ko na lang po siya ng malapitan o ibubuka ko na lang po ng konti yung kanyang uh, condenser coil. Yan. Uh, mayroon din po akong napansin dito sa aircon na lilinisin natin. Ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung napansin ko sa ating aircon, yung kanyang uh, condenser coil. Para pong uh, naaagnas dito yung kanyang uh, fence o yung parang bakod niya o yung bakod niya. Parang naaagnas, parang naging uh, sarado yung daluyan ng hangin. Yan. Pagkatapos natin spray mamaya, titingnan natin kung anong magagawa natin na paraan dyan. Ayan, sprayan na natin. Ito po, mag-i-spray na po tayo. <clears throat> Excuse me po. Uh, dito po, bago ko po siya sprayan, ipapakita ko lang po muna sa inyo yung kanyang dumi. Yan po yung kanyang dumi. Uh, sprayan na po natin.
Uh, dito, meron tayong merienda. Pinamerienda tayo ng may-ari ng aircon with pandasal. Yan, favorite ko yan, black coffee. Merienda muna tayo. Uh, eto, na-spray na natin ng may sabon. Sprayan naman natin na walang sabon o banlaw. Walang sabon po ito, no? Yung iba po palang pag-spray ko na may sabon ay hindi ko na lang po ipinakita para hindi na lang po umaba yung video. In-spray ko po siya ng may sabon na walang video. Ito, banlawan na po natin.
Ito po, naibalik ko na po yung mga parts. Hindi ko na po naipakita isa-isa ang mga parts kung paano ko siya ibinabalik para hindi na lang po umaba yung ating video. Uh, ilinisin ko na lang po yung mga ibang parts, yung pangharap, at tapos na po.
Ah, ito na po yung lininis nating aircon. Ah, hindi ko na po naipakita sa inyo ng buo yung pagbabalik namin dito. Ito po. Yan. Ayos na po. At ganun nga po ang ginawa ko pong paglilinis sa aircon. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, uh, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at mag-share na rin. I-shoutout ko lang po yung may-ari ng aircon. Shoutout po kay Ana Marie Yumul at sa mister niya, si Romel Yumul ng Barangay Takasan, dyan po sa may Macabebe. Salamat po sa panonood.